Makasaysayang araw para sa ating aralin sa A P seven, Quarter one, Week six, ang paglaganap ng tao sa Timog Silangang Asya, ikalawang bahagi, ang Island Origin Hypothesis at Peopling of Mainland Southeast Asia. Kasanayang pampagkatuto, nasusuri ang kalinangang Austronesyano at Imperyong Maritima kaugnay sa pagbuo ng kalinangan ng Pilipinas at Timog Silangang Asya. Mga layunin, natatalakay ang Island Origin Hypothesis ni Solheim at Peopling of Mainland Southeast Asia. Natutukoy ang pagkakatulad at pagkakaiba ng teoryang Mainland Origin Hypothesis at Island Origin Hypothesis. Napahahalagahan ang mga katangian ng mga ninuno na kung saan ito'y patuloy na nasisilayan sa kasalukuyang henerasyon at nakagagawa ng isang concept map hinggil sa lahing pinagmulan. Balik-aral, ating balikan. Suriin mo ang mga sumusunod na pahayag, piliin sa kahon sa ibaba ang iyong sagot. Una, ito ay tumutukoy sa pangkat ng mga taong gumagamit o nagsasalita ng wikang Austronesian. Austronesian nga ang sagot. Ikalawa, siya ang arkeologong Australia na naniniwala na ang pinagmula ng mga ninunong Filipino ay ang mga Austronesian. Mahusay, siya nga ay si Peter Bellwood. Ikatatlo, ayon sa Mainland Origin Hypothesis, orihinal na nagmula ang mga Austronesian sa bansang China. Ikaapat, noong two thousand five hundred B C E, ang mga Austronesian ay nakarating sa Pilipinas mula sa Taiwan. Ikalima, binigyang diin ng Mainland Origin Hypothesis na nagmula ang mga Austronesian sa Timog China na naglakbay sa Taiwan at nagtungo sa Hilagang Pilipinas. Mula sa Pilipinas ay nagtungo naman sa Indonesia. Subukin Nation, susing salita ng aralin para sa ating panimulang gawain. Iyong isaayos ang mga pinaghalo-halong mga titik sa bawat bilang upang mabuo ang tamang salita. Una, ito ay isang hinuha, isang palagay o haka na pinaghahanguan ng katwiran o paliwanag. Hypothesis. Number two, ito ay tumutukoy sa mga tao ng isang lugar. Peopling. Number three, ito ay nangangahulugan na isang kalakhang bahagi ng lupain o isang pangunahing lupain ng isang lugar. Mainland. Number four, ito ay nagpapakita ng mataas na antas ng kaalaman.
Sopistikado. Number five, ito ay kilala rin sa tawag na batangan. Ito ay mahabang suporta sa magkabilang gilid ng bangka. Ito nga ay katig. Napag-aralan sa nakaraang aralin ang Mainland Origin Hypothesis ni Peter Bellwood. Sa araling ito ay bibigyang pansin naman ang Island Origin Hypothesis ni Wilhelm G. Solheim the Second. Wilhelm G. Solheim the Second. Siya ay kilala sa larangan ng pag-aaral sa Timog Silangang Asya, Pilipinas at Prehistoric Archaeology ng Timog Silangang Asya. Isang antropologong Amerikano na naniniwala ng mga Austronesian din ang mga unang tao sa Pilipinas batay sa kanyang Nusantao Trading and Communication Network Hypothesis. Ang Nusantao ay hango sa mga salitang Austronesian na news na nangangahulugang tao mula sa Timog. Naniniwala rin siya na ang mga Austronesian ay nanggaling naman sa Indonesia at nagtungo sa Pilipinas mula sa Mindanao. Nagpatuloy ang mga Austronesian mula sa Pilipinas patungong Hilaga hanggang sa makarating sila sa Timog China. Kilala rin ito bilang Island Origin Hypothesis. Ayon sa kanya, ang pangunahing dahilan ng pagpapalawak ng teritoryo ng mga Austronesian noon ay ang pakikipagkalakalan. Ayon din sa paniniwala, nagmula sa Celebes at Sulu hanggang sa lumawak ang pakikipag-ugnayan na nauwi sa pakikipagkasunduan, kasalan at migrasyon ng mga tao sa Timog Silangang Asya hanggang sa makarating sa Pilipinas. Alinman ang totoo sa magkaibang paniniwala tungkol sa pinagmulan ng mga Austronesian, maging mainland origin hypothesis o island origin hypothesis, mas mahalagang malaman na ang mga ninunong ito ay kinilalang mga bihasa sa pandaragat at paglalayag. Maiuugnay sa mga Austronesian ang imbensyon ng bangkang may katig na nagpapakilala sa mga kakayahan sa sopistikadong paglalayag. Ang Timog Silangang Asya ay binubuo ng dalawang sub-regions, ang Mainland Southeast Asia at Insular Southeast Asia. Ang Mainland Southeast Asia na binubuo ng mga bansang Myanmar, Thailand, Vietnam, Laos at Cambodia. Ang mga tao na naninirahan dito ay tinatawag na Peopling of Mainland Southeast Asia. Sa kabilang banda, napag-aralan sa mga nakaraang aralin ang Insular Southeast Asia na binubuo naman ng mga bansang Pilipinas, Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapore at East Timor. Ang mga mahahalagang ilog na dumadaloy sa rehiyong ito ay ang Irrawaddy, Salween, Chao Phraya, Mekong at Red River.
Ang rehiyong ito ay mayaman sa kultura at kasaysayan. May mga likas na yaman na nakaimpluwensya sa mga tradisyon, pananamit, musika at sining ng mga ito. Ang mainland Southeast Asia ay may malalim na koneksyon sa iba't ibang imperyong Asyano tulad ng Khmer sa Cambodia, Ayutthaya sa Thailand at Champa naman sa Vietnam. Mayroong iba't ibang wika at dialekto sa buong rehiyon, Burmese sa Myanmar, Thai sa Thailand, Vietnamese sa Vietnam. May mga malalaking lungsod din sa rehiyon, Yangon sa Myanmar, Bangkok sa Thailand, Vientiane sa Laos, Phnom Penh sa Cambodia at Hanoi sa Vietnam. Ipinapakita ng rehiyon ang malawakang kahalagahan ng agrikultura at pangingisda sa mga kabuhayan ng mga tao. Ang mga kalakal tulad ng tela, alahas at mga produktong agrikultural ay mahalaga sa kalakalan. Ang malalim na impluwensya ng mga kabihasnan at relihiyon ay nagdala ng masalimuot na yaman ng karanasan sa mga bansang bumubuo ng rehiyong ito. Noong unang panahon, ang Indochina ay kabilang sa mga lugar na nakaamba sa mga makapangyarihang bansa sa India at China. Ang Indochina ay isang geographical na termino na nagmula noong ikalabing siyam na siglo para sa bahaging kontinental ng Timog Silangang Asya. Ito ay tumutukoy sa mga lupain na nasa pagitan ng mga kultural na impluwensya ng India sa kanluran at China sa Hilaga. Sa paglipas ng panahon, ang termino ay naging pangalan ng kolonya ng bansang France, French Indochina, kabilang ang mga bansang Cambodia, Laos at Vietnam. Sa kasalukuyan, ang mga bansang nasa rehiyon ng Indochina ay may kani-kanilang pag-unlad, kasaysayan at kultura na patuloy na nagpapalit at nagbibigay turing sa malawak na yaman ng Timog Silangang Asya. Myanmar. Dating kilala bilang Burma at matatagpuan sa peninsula ng Indochina sa Timog Silangang Asya. Ito ay may malapit na kaugnayan sa iba't ibang bansa tulad ng China, India, Laos at Thailand. Noong eighteen eighty-six, naging bahagi ng British India ang Myanmar bilang isang probinsya matapos ang tatlong digmaang Burmese, Anglo-Burmese Wars, at naging bahagi ng mga pyudal na dinastiya pagkatapos ng pagkakabuo nito noong nineteen forty-four. Thailand, dating kilala bilang Siam, ay may mayamang kasaysayan. Ito ay isang tanging bansa sa Timog Silangang Asya na hindi nasakop ng mga kanluranin. Ito ay matatagpuan sa pagitan ng Cambodia, Myanmar, Laos at Malaysia.
Ang kultura ng Thailand ay may malalim na ugnayan sa relihiyong Budismo kung saan ang karamihan ng mga mamamayan ay mga Buddhist. Ang mga pagdiriwang at ritual na Buddhist ay malaki ang impluwensya sa pang-araw-araw na buhay ng mga tao. Kilala rin ang bansa sa mga natatanging sining tulad ng Thai cuisine, traditional dance at Muay Thai o isang sining ng pagsuntok. Matapos ang ating pagtalakay, isagawa natin ang pamprosesong mga tanong. Una, ano ang kahulugan ng Island Origin Hypothesis? Ito ba ang sagot mo? Ang Island Origin Hypothesis ay nagpapaliwanag na ang mga Austronesian ay nanggaling sa Indonesia at nagtungo sa Pilipinas mula sa Mindanao. Nagpatuloy ang mga Austronesian mula sa Pilipinas patungong Hilaga hanggang sa makarating sila sa Timog China. Ikalawa, ano ang kahulugan ng Peopling Mainland Southeast Asia? Ang mga taong naninirahan sa mga bansang Myanmar, Thailand, Vietnam, Laos at Cambodia ay tinatawag na Peopling of Mainland Southeast Asia. Ikatlo, paano ipinaliliwanag ng Teorya Island Origin Hypothesis ang pinagmulan ng ninuno ng mga Pilipino? Mahusay kung ito ang sagot mo. Ang pangunahing dahilan ng pagpapalawak ng teritoryo ng mga Austronesian noon ay ang pakikipagkalakalan ayon kay Solheim the Second. Ayon din sa paniniwala, nagmula sa Celebes at Sulu hanggang sa lumawak ang pakikipag-ugnayan na nauwi sa pakikipagkasunduan, kasalan at migrasyon ng mga tao sa Timog Silangang Asya hanggang sa makarating sa Pilipinas. Para sa susunod nating gawain, ito ay ang Venn diagram. Punan ang Venn diagram ng pagkakatulad at pagkakaiba ng dalawang konsepto. Ang dalawang konsepto ay ang Mainland Origin Hypothesis at Island Origin Hypothesis. Mainland Origin Hypothesis. Binigyan diin na nagmula ang mga Austronesian sa Timog China na naglakbay sa Taiwan at nagtungo sa Hilagang Pilipinas. Mula sa Pilipinas ay nagtungo naman sa Indonesia. Ang iba ay nagtungo sa Malaysia, gayon din sa New Guinea, Samoa, Hawaii, Eastern Island hanggang Madagascar. Island Origin Hypothesis, naniniwala si Solheim the Second na mga Austronesian ay nanggaling naman sa Indonesia at nagtungo sa Pilipinas mula sa Mindanao. Nagpatuloy ang mga Austronesian mula sa Pilipinas patungong Hilaga hanggang sa makarating sila sa Timog China. At para sa pagkakatulad nila, ang mga ninuno ay kinikilalang mga bihasa sa pandaragat at paglalayag. Maiuugnay sa mga Austronesian ang mga imbensyon ng bangkang may katig na nagpakilala sa mga kakayahan sa sopistikadong paglalayag.
Ngayong natapos na natin ang ating aralin, huwag sana ninyong kakalimutan na ang Island Origin Hypothesis ay paniniwala ni Solheim the Second na ang mga Austronesian ay nanggaling naman sa Indonesia at nagtungo sa Pilipinas mula sa Mindanao. Nagpatuloy ang mga Austronesian mula sa Pilipinas patungong Hilaga hanggang sa makarating sila sa Timog China. Ang Peopling of Mainland Southeast Asia ay ang tawag sa mga taong naninirahan sa mga bansang Myanmar, Thailand, Vietnam, Laos at Cambodia. Maraming salamat sa inyong pakikinig at laging tatandaan, mag-aral is fun sa Aral Pan.